Ah, ano naman po yung masasabi nyo doon sa notion na nagsimula daw sa kasalukuyang administrasyon sa pangunguna ng ah, Pangulo, kaya nadidiscover itong ah, ah, malawakang ah, sistema ng korupsyon sa flood control at ah, siya lang daw yung una na talagang ah, tumugis ah, dito, ah, attorney, makatotohanan po ba ito?
Absolutely hindi. Eh di ba, alam na natin eh, nag-iingay na tayo noong twenty twenty-four. Nagpakita ako ng larawan, December twenty-six, twenty twenty-four, sila ay nagpupulong sa Malacanang siguro yun, at ang kanilang ginamit na termino, thoroughly reviewing, thoroughly reviewing, masusing pinag-aaralan ang legalidad ng panukalang budget ng twenty twenty-five. Pinirmahan pa rin. Ano ang ugat ng korupsyong pinag-uusapan natin ngayon? Hindi ba't itong unconstitutional, invalid at criminal twenty twenty-five national budget? Sino ang pumirma matapos silang masusing pag-aralan at basahin ang kada pahina ng apat na libo higit kumulang na twenty twenty-five General Appropriations Act? Hindi pe pwedeng maghugas kamay. Nung pinirmahan mo, inaprubahan mo ang lahat ng linalaman ng unconstitutional twenty twenty-five budget. Kaya hindi pe pwedeng sabihin na wala kang pananagutan dito.
Isa pa sa mga depensa nila, dahil kung ah, ah, sangkot ah, ang ah, Pangulo dito, yung executive, bakit pa raw na doon sa BICAM ah, eh, isiningit yung ah, gusto ng ah, Pangulo, bakit hindi na lang daw doon sa N E P kung meron man siyang gusto? At isa pa sa kanilang ah, um, ah, depensa rito, doon sa involvement ng ah, Pangulo is nag-veto nga siya ng ah, ilang line items ah, doon na bilyon-bilyong ah, piso nga halaga, ah, attorney.
Yung sinasabing veto, walang veto yun. Bito-bituhan lang yun. Kasi yung binito niya, parte ng unprogrammed appropriations. Yung unprogrammed appropriations, maaari mo lamang gamitin yan kung merong excess or sobrang koleksyon ng buwis, kung merong bagong buwis na pagkukuhaan o dili kaya ay may bagong utang o pagkakautangan. Diyan lamang yan. So yung vinito mo, wala yon, paper veto lamang yon, sa papel mo lamang vinito yon. Bakit tinira sa Bicameral Conference Committee yung BICAM, hindi doon sa N E P? Kasi alam ninyo, yung proseso ng pagsusumiti ng panukalang budget through the National Expenditure Program, meron yan yung B E S F, yung source of funding. Di ba? Nakalagay doon. At nandoon din dadaan yan sa D B C C. And I think I think and I believe in him. Kaya hanggat nandiyan si R C Balisacan, si Secretary R C Balisacan na nagbabantay at nagmamatsyag, hindi rin siya papayag na magkaroon ng sobrang daming insertions. Kaya inilusot yan doon sa Bicameral Conference Committee report dahil pagdating dyan, hindi na naman nila binabasa yan eh. Di ba nung una naming ibinunyag yan, ang kanilang depensa agad? De, walang blanco doon, walang blanco sa Bicameral Conference Committee report. Nung aming pinakita yung mga pruweba, anong next defense nila? Ah, hindi. Kasalanan niya ng mga staff namin na napapabilang sa technical working group ng mga empleyado ng Senado at mababang kapulungan. Di ba't kawalang hiyaan yun? Nung naipit ka na, ikaw pumirma, ituturo mo yung mga ordinaryong manggagawa ng Senado at ng House of Representatives na ang tanging kasalanan lamang ay bahagi sila ng technical working group. Kanya dapat bantayan itong ginagawang pagpasa ng twenty twenty-six national budget.
Opo. Uh, Attorney, um, sinasabi po ni Senator Ping Lacson na ginagamit lamang daw yung pangalan ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ng dalawang uh, U S E C o undersecretaries para po doon sa sinabi po ni uh, Zaldy Co na one hundred billion pesos na insertion sa twenty twenty-five budget. Ano ho ba ang inyong masasabi dito?
Kung presidente ka, pinalulusutan ka ng daang bilyong piso ng mga tao mo, then you don't deserve to stay a minute longer in your office as the president. Inayari ka ng U S E C mo? Inayari ka ng uh, district engineer lamang? Inayari ka ng regional director lamang ng D P W H? Come on! Hindi naman tayo pinanganak kani-kanina lamang alas siyete ng umaga. Alam natin lahat ang nangyayari dyan. At uh, mahirap naman na ikaw ang pinuno ng uh, uh, Senate Blue Ribbon Committee, ikaw rin ang nag-aabogado sa Pangulo.
Yun nga po, uh, may conflict, may problema tayo uh, ba doon, uh, attorney? Dahil parang uh, nakikita ng taong bayan na yung Senado o yung isang senador pa ang nagdedepensa, parang tagapagsalita uh, ng uh, Pangulo, uh, since ang issue is nasa ehekutibo.
Eh tama yun, dapat manahimik na lang. Maaring supporter ka o aliado ka siguro ni Pangulong Marcos bilang senador, quiet ka na lang. Bakit? Chairman ka ng Blue Ribbon eh. Let the executive uh, department, those who belong to the executive department, yung mga nasa, ang laki-laki ng tanggapan ng Pangulo eh. Ang dami-daming empleyadong pwede magsalita on his behalf. Hayaan nyo sila magtanggol. Pero kayo dito, sa yung mga supposedly nag-iimbestiga nitong napakalawak na korupsyon, eh wag naman kayong mag-aabogado para doon sa mga taong kung saan patungo ang investigasyon. Malaswa masyado eh, hindi tatanggapin ng Pilipino.
Opo, yung dalawang uh, undersecretaries po niyan, si yung uh, Department of Education Undersecretary si Usec Olaivar at itong uh, P L L O Undersecretary na si Adrian Bersamin, pareho pong uh, nagbitiw na sa pwesto. Kasunod din ang pagbibitiw ni Executive Secretary Lucas Bersamin, kamag-anak po daw ito ni Adrian Bersamin, at uh, Budget Secretary Amenah Pangandaman. Itong pagbibitiw po ba nila ay uh, ibig sabihin wala na po silang, hindi na po pwede silang papanagutin hinggil nga po dito sa mga isyung uh, ipinupukol laban po sa kanila?
Legally, no. Liable pa rin sila. Matagal ko nang sinasabi, pagpaliwanagin si Amenah Pangandaman ng D B M at itong si Trygve Olaivar, yung U S E C ng DepEd. Dahil nga meron silang sweetheart deal eh, na isara nila yung two point eight five billion nang ganon-ganon lang. At ang kinaladkad ng Trygve Olaivar ay yung tanggapan ng Pangulo through the Office of the Executive Secretary. Samantalang ang kanyang ang tanggapan niya ay DepEd. Ang layo naman, ang tapang naman, sinong nasa likod nito? Lumabas yung pangalan ng Usec uh, Bersamin ba? Adrian. Hindi naman din kaya gumawa mag-isa nun. May mga kasama pa yan. Hanggang A S E C level siguro, may kasabwat yan. Kinakailangan maungkat yan at mailabas lahat, mapangalanan.
So ibig sabihin nito, Attorney, nayanig ang uh, Malacanang doon sa naging uh, pasabog, revelasyon ni Zaldy Co kaugnay po dito sa corruption issue uh, ng uh, pamahalaan, lalo na't uh, kabilang po sa mga nabanggit nga niya uh, itong si Pangulong Bongbong Marcos Junior at ang dahilan, eh, ang timing ng pagbibitiw nitong uh, kanyang mga cabinet secretaries, eh, ayun na po yung uh, nangyari sa kanila.
Yes, I, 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 uh, I, I can see that na talaga yung paglabas niya, malaki yung impact. But even before lumabas yung Zaldy Co, nandoon na sa affidavit nung Usec Robert Bernardo. Binanggit na yan yung Trygve Olaivar, yung Office of the Executive Secretary, yung two point eight five billion, yung uh, fifteen percent na kickback na amounting to more or less five hundred million pesos. Eh, manghang-mangha na yung tao eh sa halaga, two point eight five billion. Eh, na small time pala yung uh, Trygve Olaivar at yung Office of the Executive Secretary dahil base doon sa pahayag ni Zaldy Co, one hundred billion at twenty-five billion. Ang kanyang uh, itinuturo ay si uh, Bongbong Marcos. So ito talaga napakalawak ng korupsyon. Nakakahiya even yung Pangulo ng South Korea, di ba? Binawi yung kanilang pautang na twenty-eight point eight or twenty-eight point five billion in pesos dahil sa dalawang kadahilanan: massive corruption and looting of public funds. Nakakahiya yon. Mismong Pangulo ng South Korea ang nagpahayag niyan.
Mm-hmm.